Ang ikatlong kabanata ng nobelang El Filibusterismo. Mga Alamat. Pagbati ni Padre Florentino sa mga grupo sa itaas ng kubyerta ang siyang nagpawi ng init ng kanilang ulo na dulot ng kanilang nakaraang pagtatalo. Maaaring ito'y dahil sa kaakit-akit na tawanin ng mga tirahan sa bayan ng Pasig o kaya epekto ng alak na kanilang iniinom habang nagtatawanan at nagbibiruan. Habang nag-uusap, tinutulan ni Padre Irene ang reklamo ni Padre Sibyla tungkol sa masamang panahon. Aniya, malaki naman daw ang kinikita ng mga Dominiko sa Hong Kong. Masayang kinontra ito ni Padre Camorra at ipinahayag na kahit ang mga Pransiskano na walang lupain o bangko ay hindi nagrereklamo. Sa halip, mga Indio pa raw ang tumatawad at nagnanais pang magkaroon sila ng taripa. Pagbalik ni Simoun, agad siyang nilapitan ni Don Custodio at binanggit na hindi raw nito nakita ang pinakamagandang tanawin sa kanilang paglalakbay. Nakalimutan na ang matinding pagtatalo nila dati. Tumugon si Simoun na tila may pang-uuyam. Ay naku, marami na akong nakita. Ang mahalaga na lang sa akin ay ang mga tanawing may alamat. Ipinagmalaki ng kapitan ng bapor na ang kanilang tinatahak na ilog ay may kasaysayan. Isinalaysay niya ang alamat ng malapad na bato, isang batong sagrado noong bago pa dumating ang mga Kastila, na pinaniniwalaang tinitirhan ng mga espiritu. Nang ito'y lapastanganin, nawala ang takot sa espiritu at naging taguan ng mga tulisan. May mga ulat ng mga bangkang tumaob at maging ang kapitan ay nahirapang lumakyo rito. Ibinahagi naman ni Padre Florentino ang kwento ni Doña Jeronima, isang dalagang matagal nang naghihintay sa pangako ng isang mag-aaral na siyang naging arsobispo ng Maynila. Sa hangad na siya'y muling makita, nagdamit lalaki ang dalaga at humarap sa arsobispo. Ngunit sa halip na pakasalan, ipinagpagawa siya ng kuweba sa gilid ng ilog kung saan siya nanirahan at namatay. Sa paglipas ng panahon, nalimot na rin siya ng mga Indio. Tila ba ang kanyang paglimot ay naging bahagi na rin ng kasaysayan. Nagtanong si Simoun kay Padre Salvi, "Hindi ba mabuti kung inilagay na lamang siya sa isang beaterio tulad ng Santa Clara sa halip na bigyan ng kuweba?" Labis ang pagtataka ni Padre Sibyla nang makitang tila nabigla si Padre Salvi sa tanong. Para kay Simoun, higit na marangal, makabayan at may pagkaromantiko ang pananatili ng babae sa Santa Clara. Ngunit para kay Padre Salvi, hindi dapat hinuhusgahan ang naging desisyon ng arsobispo.
Itinuring ni Padre Salvi na walang saysay ang kwento ni Doña Jeronima at sa halip ay ibinahagi ang milagro ni San Nicolas. Aniya, isang intsik ang muntik ng kainin ng isang dambuhalang buhayang nag-anyong demonyong malapit sa simbahan. Tumawag ng tulong ang intsik kay San Nicolas at sa isang himalay naging bato ang buhaya. Pinatunayan pa ni Padre Salvi na nakita niya mismo ang ulo ng buhaya. Humanga si Ben Zayb sa kwento at sinabing karapat-dapat itong mailathala. Habang papalapit ang bapor sa lawa, napaalala sa mga pasahero ang isang pangyayari labintatlong taon na ang nakalipas. Nagtanong si Ben Zayb kung saan napatay ang isang hinihinalang filibustero. Hindi niya matandaan kung si Guevara, Navarra o Ibarra. Itinuro ng kapitan ang lugar kung saan umano tumalon ang tinutugis, si Ibarra. Ayon kina Padre Sibyla at Padre Camorra, tulad ng kanyang ama, ang bangkay nito ay walang marangal na libing dahil sa pagkakaugnay nito sa pagiging filibustero. Sa gitna ng pag-uusap, napansin ni Ben Zayb ang pananahimik ni Simoun. Tinawag niya ito. Anong nangyayari sa iyo, Ginoong Simoun? Huwag niyong sabihin kayo'y nahihilo. Tugon ng kapitan, hindi raw dapat maliitin ang paglalakbay sa lawa. Kahit pagsamasamahin pa raw ang mga lawa ng Switzerland at Espanya, mas malaki pa rin ito. Kaya't kahit bihasang mandaragat, ay maaaring mahilo sa pagbagtas nito. Ang mahalagang konsepto. Sa kabuuan, ang kabanatang ito ay nagpapakita ng masalimuot na ugnayan ng kapangyarihan, relihiyon, kasaysayan, at kultura sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan at simbahan. Isa rin itong komentaryo ni Rizal sa kawalang malay ng bayan, sa kanilang nakaraan at sa tunay na diwa ng katarungan at pananampalataya.